Nag-ingat. Tapos bubuka mo ng kaunti. Kita niyo po yung kaibahan. Ayan oh. Iba po siya. Oh. Pero yun oh, malapad na. Ayan, isang magandang buhay mga Kafarmer. Tuloy natin ang, hindi na pala tuloy. Magandang buhay na nga. Ayan, so nakabili na naman tayo ng panibagong feeds. Another 5,970. Tama ba? So, ayan po ang ating feeds. Puro grower po ito. At ilan ba ang ano? Ilan ba ang protein ano? Crude protein niya is 29% na lang pala. Crude fat 6%. So ito na po yung grower ano natin. Tapos tingnan nyo, bagong-bagong gawa lang oh. 24, October 24, February 24. Kaya ang sa isda po talaga, the fresher the better. So ang bilis lang po ng kanyang expiration date oh. Kaya dapat magamit mo agad. So kaya kaunti-kaunti lang talaga binibili natin. Mas maganda, mas sariwa. Bagong-bago. Ayan. Magpapakain tayo. Try natin dito ihulog muna kung may pumansin ano. Ayan, nilagyan ko po ng feeds yung lagayan ng pain ni Papa Yam. Medyo ano na, butas. Hirap lang oh, natutusok-tusok ka nung ayan. Hirap ipasok kasi i-ano mo pa oh, ganyan. Yun! Hindi ka talaga nag-ingat. Tapos bubuka mo ng kaunti. Nagluto pa ako ng ano, special ulam. Bicolano recipe. Gatang papaya na may malunggay at manok. Yun! So, Ayan na. Tingnan natin. Ilulubog muna natin. Tapos hindi na muna tayo magpapakain para maamoy po nila yung pagkain. Kasi mas malalaki dito. Ah, nakaangat na pala itong buko natin. Ayan. So, tingnan natin dyan. Dami pa rin pong duckweed. Ayan. Sobrang dami pa rin ng duckweed. Tingnan natin kung maglagay tayo dito ng pagkain. So, ilang araw po silang walang pagkain din. Meron natira doon, pre-starter. Eh, hindi naman ginalaw ni Papa Yam. Pero okay din sana yon doon sa may mga maliliit. Pre-starter tayo. Para may pumasok. Ano ba? Ay. Medyo, yan. Medyo ano ka. Ako, lumalim lalo. Teka. Parang medyo nakaangat ah. Baba na lang natin. Ayan. So, tingnan natin mamaya maya kung may papasok. Ayan na po yung mga isda oh. Sana may makita, may makakuha tayong big size para makita din po natin ang close up. Kasi sa tubig po kasi talaga hindi mo matatansya yung lapad. Pag ginanon mo, saka mo lang po makikita yung ganyan. Yung lapad ba ng ano, ng isda. Ayan na. Mamaya maya tingnan natin dyan. Yung mga mas malalaki po kasi dito eh. Mas malalaki dito. Kaya lang dapat pala naka ano nasa gilid eh. Tingnan natin, ipapasok. Gutom yung mga yan. Gutom in a sense na miss nila yung feeds, pero busog naman dahil kumbaga sabik lang sa feeds yan dahil 2 araw ata o 3. Pero marami din pong kinakain na natural food. Ang dami nga yung duckweed nga doon, no? Meron parang kumakapal na rin doon. Pero kailangan po namin magtapon ng tubig. Napaka-busy lang po talaga, hindi ko mahila. Si Junjun din kasi ang aasahan ko dyan. Magpapagawa ako ng bakal na nakakwadrado na tubo na ibabalutin po sa net, kahit kulay green lang na net. Tapos isasaklob po doon sa mismong labasan ng tubig, lilinisin din yon. Tapos Saka tayo magpapakawala ng tubig. Kasi kailangan pong mapakawalan yung tubig galing sa ilalim. Yung nasa ilalim po ang kailangan natin matanggal. So mga 30 to 40% tayo. Then sana umulan. Kasi kung uulan, mas maganda libre yung tubig. Or nasa ang taas naman ng delta ngayon, pwede tayong mag pa-pump. Kaya lang yung makina natin di pa rin po na-assemble, hindi pa nakakasa, so ikakasa pa yan. Another days, another day of work na naman yan mga farmer. Siyempre sila din lang po ang nakakaalam gawin yan. Kaya medyo busy, may hinahabol tayo sa taas na trabaho. So ayun, ano ba ano ba natin, iharap natin to. Yan, nakaharap. So magkakaalaman yan. Putol-putol yung vlog natin. Ayan, tuloy natin tong ating magsasampling. Wala pong pumapasok. Ito kaya, ay pumasok na. Ayun. Maliliit. Maliit ang pumasok. Nako. May flower horn na naman. Dalawa. Mayroong ayungin. Ay, hindi. Tilapia ba ito? Tingnan nga natin. Ay, sorry. Ito yung flower horn. Pakita ko sa inyo. Ibang klase, oh. Iba itong flower horn, ano? Ito yung tilapia. Pero maliliit po ang pumasok. Di ko alam. Tilapia ba to? Tilapia ba to? Dito kayo. Dito kayo. Tingnan niyo yung flower horn. Iba yung ano, no? Iba yung, tingnan niyo yung tilapia natin. Ito, ano na po ito? Maliit ito. Actually, mas maliit pa sa nasampling natin eh. Ito, yung flower horn, papatayin na lang natin. <laughs> Ayan oh. Wag daw papakawalan sa ano. Ito, ano ba to? Is this a tilapia? Parang kakaiba to ah. Parang ito yung tilapia ba to? Oo, tilapia pero ibang breed ah. Maambon mga farmer oh. Ito ata yung kumakain ng nakita kong tumitira ng ayungin eh. Tapos ito naman ang flower horn. Kita niyo po yung kaibahan. Ayan oh. Iba po siya. Oh. Pero Ano ba? Naawa naman ako. Naawa na. Iba-iba yung mata niya, oh. Marami pong nahalo sa... Yun ang problema sa similya nila. May halong flower horn. May halo pong flower horn. Ay, yung mga isda, oh. May halo na. Wow. Morning ano to ah. Morning ambon. <laughs> Umaambon po. May ama araw. Ayan oh. Tingnan nyo. Dito lang sa side. So parang daan lang naman yan. Dumadaan lang. Flower horn. Ano to? Bubuhayin pa natin tong flower horn, Papa Yam? May pumasok na tatlo. Nakakaawa din pero 'di ba? <laughs> Pinicturan ko na lang at sayang wala yung mga bata, tulog pa. Ang ganda, no? Napakaganda. Ayan. Wow, a rainbow, mga ka-farmer. Rainbow, wow. Sana nakita ni na Rowan, tulog pa eh. Ayan, ang ganda ng bahaghari, oh. Ganda ng rainbow, Papa Yam. Mawala yung mga bata. Gising na ba? Gising na sila? Oh, ang ganda ng rainbow, oh. Oh, wow. Huli kong nakakita ng ganitong malapitan po na rainbow na ganyan ka ano, ang ganda. Ganyan ka ano is bata pa ata ako. <laughs> Ayan, 10:30. Tapos na yung isang unang buhos sa lechonan, kaya ako naman po ay takas lang muna tayo. Mamaya may mga darating na naman. Maaga pong dumating mga guest natin. May kumakain na ng nagda-dine in na po ng isang buo doon. Iniwan ko na muna para naman maituloy natin tong ating vlog dito sa ating mga isda. Ayun, ang dami na naman, oh. Dami ayungin. Mamaya lulubog natin doon. Pakain tayo. Lulubog natin para makita uli natin. Parang di lumalaki yung ayungin. <laughs> Uy. Ano lang sana eh, no? Ganda din. Tingnan natin yung solar na ano, kung makapagbigay ng oxygen. Tapos palalaliman din po natin to. Sabi ko nga, hinintay ko lang na makapasok po yung sasakyan. Truck. Tingnan natin kung makakailang tambak din po yung dito. Kaya naman siguro pa atras yung sa side. Tapos sa maayos natin to ng konti yung dito, matakpan yung doon sa yung butas. Pwede na po tayong magpadagdag ng tubig para Mas malaki po yung lalanguyan nila. Ayan oh. So yung mga natatakot po na mahulog ako, <laughs> medyo. Yan, dami ayungin, no? Dami pong ayungin. Ayan, lulubog tayo mga kaibigan para makita natin ang mga ayungin. Yun oh, malapad na. Malaki na yung binaba ng tubig. Kita nyo? Yan oh. Yan na po yung binaba ng tubig. At titingnan ko yung mga ayungin natin. Parang mga halos one finger. Maliit pa po, ano? Yan oh, maliliit pa. Maliliit pa sila. Daming ano, tae ng isda. Pero tapos na po yung season ng ano, breeding ng palaka, ano? Tapos na yung breeding season. Kaya ano na tayo? Wala na. Wala na po yung nagpapa-high blood sa atin. Ay mga isda natin. Na-miss po nila yung feeds. Pero sabi ko nga, marami pong pagkain sa fish pond. Kaya ano pa rin, busog pa rin sila. Yung mga ayungin eh. Hindi ko masyadong maano kung gaano na ba talaga kalapad. Parang ganun pa rin, ano? Hindi lumalaki. Grabe ang ayungin, ang bagal nga talaga lumaki. Kaya talaga wala pong nangahas mag-alaga. Pero mabilis lang po silang i-breed. Mali po yung Akala natin, karamihan na maselan, mahirap alagaan. Kasi totoo nga, ang sabi nung iba din, sabi niya, Kafarmer, huwag ka mag-alala, bubuhay yan dyan. <laughs> Dati kami sa palayan lang meron. So, totoo nga po. Totoo. Kaya lang, yun nga, nawala na din sa wild gaano. Pero may mga lugar po na marami pa din. Gaya ng Laguna Lake. Pero ang dami po nating kumbaga napapisa dito na, I mean, dito na po pinanganak, kumbaga, no? Ayan, maliliit, ang dami, oh. Tingnan natin yan kung malay nyo, mas bansot lang po yung mga magulang nila. Pero yung sila baka mamaya mabilis naman pong lumaki. Ayun na, eh, oh. Dami. Mga maliliit. Nasaan ba? Pwede ba nating lapitan pa? Ayan, oh. See that? Kita nyo yung maliliit, ano? Ang dami po nila. Ayun, hanggang doon yan. Marami. Kaya, yan, abangan po natin kung bilis ba silang lalaki. Minute na. Oras ay 10. Anak ko, ayan na naman yung kambing. Ayan, pakain tayo ulit. Tatapos lang ng ating lechon na day. Successful naman, syempre. Ayan. At eto, yung flower horn, mga farmer. Pinakawalan ko sa kabila. <laughs> Alam niyo, wala naman pong invasive dito sa Pilipinas. Lahat kinakain. Yung dalag nga eh. Sa ibang bansa like sa Amerika, peste yan. Pero dito, kayamanan ng dalag. Ay, may malalaking ayungin din, oh. Excited ako dyan. Alam mo, marami pong nakaabang sa ayungin. Kaya dapat lumaki po sila, ha. Kailangan lumaki kayo. Ang dami. Dami. Sabagay, nakita nyo naman na po, ano. Hindi ko na kailangan i-ano yan at nakita nyo naman na yan. Ano, maglalagay ba tayo sa gitna? Kahit mainit. Kasi, ano, tawag dito, medyo Namiss po nila yung pagkain. Alas 2. Pakain ako ng kalapate para matapos na tayo. Pagpahinga. Maaga ako nagising. Actually, maaga po akong namalengke dahil kulang nga yung sabi ko kay Mama Beth, Mama Beth, magluto tayo ng marami-raming pakbet kasi marami ang kakain. So, nadoble niya ngayon. Sabi niya wala nang sitaw, ubusin ko to. So, yung sitaw po ay inubos niya. Sabi ko, sige, bili din ako. Tapos yun, binili ko na din yung mga bata ng almusal. Ano pa ba? Marami-rami din akong bit-bit kanina eh. Andito tayo sa lilim. Abutin natin tong ito, ano ah. Yun ang kinaganda dito, ganyan oh. Oh, di ba? Layo. Marami ang ayungin, no? Kaya lang hindi pa rin po nila maisubo ng ano yung pellet. Meron pa tayo isang pre-starter, kailangan maubos na rin yun. Hahalo na lang natin. Malalaki na yung red tilapia, oh. Kailangan po natin makapagpapasok ng tubig. Yung bagyo next week, mukhang sa Visayas tatama. Nagyayaya pa naman si na Ate Gina. Ayan, welcome ano pala si Ate Gina. See you tomorrow. Kikita-kita mo po kami bukas. Mag-stay sila dito ata mag-overnight. Then, syempre, bonding with the boys. Alam niyo naman si na Ate Gina, parang pamilya na yan. So, nagyayaya ng Siargao yata. Tapos, overnight lang, hindi na po pwede. <laughs> Next time na lang. Ayan. Sayang. Tapos ate, tamang-tama, may bagyo naman darating doon. Kaya wala din. Dami ayungin, maliliit. Mga bago na ba yan? So ayan po, at nakita nyo na naman ang up close, ang ating close up, yung ating mga isda. Ang ganda nitong tripod ko na ilulublob ko eh. So ayun, ayan oh. Kita nyo yung ating mga red tilapia. Ito na po yung mga nahuli natin. Lumaki na sila. Yung nahuli natin na pumasok sa trap nung nakaraan. Last month ata yan, ano? Ito na sila. Ayan na, malalaki na. Mas malalaki na sila ngayon. Kaya yung naandoon na mas malalaki ay mas malalaki na. So, tingnan natin. 4 months. Kung hanggang saan na po yung Ilalaki ng ating red tilapia na ito. November sa December. Kung alanganin pa. Sayang ano. Ganda sana maidagdag natin sa menu. Kahit sinigang sa miso lang. Tingnan natin kung pwede na. Huli tayo. Meron pang mga isang buwan at kalahati. So, parang alanganin pa. Gusto ko kasi sana dyan yung ano na, mga 800 grammer. Diba? So ayan, maraming salamat at magandang buhay!